Pormal nang binuksan ng Department of Science and Technology ang 2025 Regional Science, Technology and Innovation Week sa lungsod ng Malolos, Bulacan. Sentro ng pagdiriwang ang pagpapalakas ng mga inobasyon at agham tungo sa mas matatag, maginhawa at panatag na kinabukasan. Sa ilalim ng temang Siyensya, Teknolohiya at Inobasyon, kabalikat sa matatag, maginhawa at panatag na kinabukasan, mas pinalakas pa ng Department of Science and Technology ang progreso ng Central Luzon, gayon din ang kahandaan nito sa pagharap sa mga natural na kalamidad sa tulong ng agham. Para sa lungsod ng San Fernando, Pampanga, naglaan ang DOST ng nasa halos 4.9 milyong pisong pondo para sa pagbili at integration ng AI-ready network video recorders sa CCTV network ng lungsod. Ang modernisasyong ito ay magbibigay kapasidad sa lungsod para real-time na masubaybayan ang mga insidente gamit ang artificial intelligence.
This upgrade enables real-time vehicle detection, automated traffic counting, and incident monitoring through artificial intelligence, enhancing traffic management and data-driven policy formulation.
Samantala, nagbigay suporta rin ang DOST upang gawing solar-powered ang itatayong Malolos City Advanced Waste Solution Facility na gagamitin ng lungsod upang masolusyonan ang problema sa basura.
We are deeply honored that we are one of the pioneering who will launch the pyrolysis for the city of Malolos. And that will cater like 200 tons of waste for every single day. That is why makakatulong po yan sa waste management natin. Thanking DOST, DICT, DILG, and Development Academy of the Philippines for making your city of Malolos as one of the pioneers also of Smart City Philippines.
At upang mas palakasin ang kahandaan ng Central Luzon sa pagresponde sa panahon ng sakuna, itinurn over rin sa provincial government ng Zambales at Pampanga ang MOCOV, isang vehicle na magagamit naman sa panahon ng sakuna.
Pinagmamalaki namin na sa Central Luzon, no, mayroon na tayong 7 MOCOV units. Practically, 7 probinsya lang ang gitnang Luzon, pero yung unang dineploy natin ay pinrovide natin sa Office of Civil Defense Regional Office. So bale sa ngayon, meron tayo sa Office of Civil Defense at sa 6 na probinsya except for Pampanga. So yung Pampanga natin, katulad ng nakita nyo kanina, inaward na natin yung cheque for procurement na rin yun. Hopefully within the year, mabili na rin nila. So not only disaster, ginagamit din natin ang MOCOV during mga community activities, fiestas, kasi nagagamit natin yung mga drone, yung mga high Fidelity recording systems, yung mga cameras niya to monitor yung situation in any given locality. And I would like to make mention, no, na nung nakaraang bagyong Pepito, na talagang sinalanta yung Dinadiawan Aurora, dumating doon yung tatlong MOCOB, MOCOB ng Aurora, MOCOB ng Tarlac at MOCOB ng Bulacan, na silang, ika nga, very visual, no, yung naging pag-rescue ng tatlong MOCOB systems. At immediately, yung mga tao doon na walang access sa potable water, makikita nyo, nakapila sila doon sa mobile water treatment system na nakatandem sa MOCOB natin. Kung kaya't immediately na-provide natin yung pangangailangan ng ating mga kababayan sa isang nasalantang lugar.
Sa pamamagitan ng agham, teknolohiya at inobasyon, layunin ng DOST na makapagtayo ng mga komunidad na hindi lamang matatag sa hamon ng panahon, kundi handa ring makipagsabayan sa mabilis na pagbabago ng mundo.